Good morning, sir. Welcome sa Phirst Park Home Gapan. Ako si Joseph, ang inyong sales executive. How much ang mga unit dito? Ang price range po natin dito ay one point nine M to four point five M. Depende po sa laki ng lot area na kukuhain. Good day everyone! Tara po, ipapasyal ko po kayo sa actual site.
It's time for the next page of my life. A new chapter is beginning. The future's looking bright. After all the mountains I've climbed in the past, now's the time for a first at last. Phirst Park Homes, I can tell my story. I can build the life I wish to see. Phirst Park Homes, I live the life I dreamed of. A brighter future built upon my past. It's time for a first at last.
Pagkakataon na, panahon ko na. Ang bukas, narating ko na. Ang dating pangarap na noon ay mailap, ngayon'y abot kamay, dala ng sikap.
Phirst Park Homes, I can tell my story. I can build the life I wish to see. Phirst Park
Mukhang okay dito ah. Magkano naman ang monthly amortization? Nakalista mid, ah, ten K per month only, payable in thirty years. Affordable naman pala dito. Akala ko mahal kasi ang ganda. Yes po sir, bibigyan ko po kayo ng malaking discount. Tara po sa office, pag-usapan natin. Sige, ihanda mo yung computation. Tsaka isama mo na rin yung reservation agreement. Ano pong unit ang ipare-reserve natin? Per unit. Sige sir, noted po yan. Ah, pinapangako ko sa iyo na hindi kayo magsisisi sa napili niyong investment. Gusto ko dito kasi along the highway lang, ah, accessible sa lahat. Nice to deal with you, sir.